Guys, magandang araw sa inyong lahat. So alam kong naghahanap ka ng gulong na hindi masisayang yung pera mo, at the same time, yung maganda. Yung siyempre, i-consider natin yung ah, durability, comfort ride, performance, at saka tread design. Meron akong ipapakita sa inyo na bagong gulong namin dito ngayon. Ito ang Kumho Road Venture eighty-five two. Alam naman natin guys, ang Kumho ay galing sa Korea. Ito po ay made from Korea at five years warranty from the date of installation. Napakaganda po kasi ng tread pattern ng uh, Kumho kasi tingnan nyo naman guys, oh, napakaganda. Yung sidewall niya guys, design talaga nila para maiwasan natin yung mga pagbiak-biak sa gilid guys. Ito ang uh, Kumho eighty-five two. Napakaganda nito. At saka guys, matagal na ito sa market. Talagang uh, sulit ito kasi mura lang ito. Kung bibili kayo dito sa J M R, meron kayong free na wheel alignment, wheel balancing, nitrogen at saka installation. Kung kulang pa yung budget, huwag kayong mag-alala kasi meron tayong home credit at credit cards payment. Kaya ikaw, ano pa mang ginagawa mo dyan? Pumunta ka na dito sa J M R para maka-avail ka sa Kumho eighty-five two. Wow na wow! Hmm, ulala!